Nakita mo ba yon? Si Catriona Gray tumatakbo sa gubat, hinahabol ng dinosaur. Pero teka, totoo ba to? Or promo lang? Alamin natin. Pag-uusapan natin ngayon ang viral performance ni Catriona Gray sa Jurassic World Rebirth Activation sa Thailand. Beauty queen na, action star pa? Ang Jurassic World Rebirth Activation ay ginanap sa Krabi, Thailand. Isang immersive experience kung saan sina Catriona at iba pang international guests ay isinabak sa isang cinematic adventure. Isang ferry ride sa Chao Phraya River pa lang, may higanteng Spinosaurus ka na agad na makikita. Panalo sa setup. Literal na na-transport sila sa prehistoric world, parang scene mula sa pelikula mismo. Pero ang pinaka-pinag-usapan, ang acting moment ni Kat. Tumakbo siya sa set habang hinahabol ng dinosaur. At kahit promo lang ito, sobrang natural ng acting niya. May takot, may emosyon, at may presence. Si Catriona pa mismo ang nagsabi, "Feeling ko ako yung unang mamamatay sa pelikula." Sabay tawa. Pero sa totoo lang, baka siya pa yung bida. Ang Jurassic World Rebirth ay bagong installment ng iconic franchise set 5 taon pagkatapos ng Dominion. Bida rito si Scarlett Johansson bilang undercover agent kasama sina Jonathan Bailey at Mahershala Ali. Ang direktor, si Gareth Edwards, kaya siguradong intense ito. Kahit activation lang ang ginawa ni Kat, ramdam na ramdam ang cinematic quality ng ginawa niya. Tila audition na rin ito sa tunay na pelikula. Beauty queen turned action queen? Pwede. Kung ito ang simula ng acting career ni Catriona Gray, ready na kaming sumuporta. Ikaw, gusto mo bang makita si Catriona sa totoong action film? I-comment mo sa baba.